Hi mga ka-owner! Kumusta po ang lahat? Kumusta po tayo? Sana'y nasa mabuti po tayong kalagayan ngayon, no? Our topic po today is about po kung paano natin nakuha ang 400,000 na naipon ko po na binili ko po ng sasakyan. So, magbibigay lang po ako ng tips, no, sa mga gusto po na malaman po kung paano ay stay tuned lang po tayo, no. Shout out po kay Ryan Linas, no, sa kanyang magandang comment na gusto niya po na magtayo ng sariling karinderya kasi kusinero naman po siya sa isang tindahan na pinagtatrabahuan niya. So gusto po niya na magkaroon ng sariling karinderya. So ang advice ko po ay gawin niyo po kung ano ang gusto niyo habang mainit pa po ang inyong mga plano, no? Kasi baka sa katagalan ay mawawalan ka po ng gana, no? So gawin niyo po kaagad kung ano po ang mga plano niyo upang makapag-start ka na po ng iyong sariling business. Bago po tayo pumunta sa ating main topic ay i-flex ko lang po sa inyo ang aming bagong menu. Meron po tayong bagong menu na gulay, itong adobong talong. Yan po. Kasi inaiba-iba po natin ang ating mga ulam kasi magsasawa kasi yung mga customers natin. Itong pakbet po ay lagi po namin itong niluluto kasi hinahanap-hanap po talaga. So, ayan po, may guso. Ayan. At saka, may lauoy kami po. So, winner talaga ang lauoy today kasi maraming bumibili. Ayan o. So, itong langka, medyo marami-marami pa kasi late na ito na luto. At saka itong gulay na sari-saring gulay. So, yan mga ka-owner, no? Sa pagluluto po dito sa ating karinderya ay hindi naman kailangan na iba-ibahin mo lahat everyday ang iyong mga niluluto. Kung ano yung mabilis na mabinta, no, yan po ang lulutuin mo everyday. So yung mga hindi po silabol ay yun po ang inaalis ko, pinapalitan ko po ng mga ibang menu, no, yung bago ba sa paningin ng mga customers natin. Kasi importante kasi yan, no. So, yun, may piniritong isda, yung sa chopsuey namin, no, isang serve na lang po yan. So, itong chorizo namin ay dalawa na lang po. Itong hotdog ay tatlo na lang po. So, ganyan po, basta may klase po. May klase po ang ano, mga estudyante.
Ganyan. So, maswerte tayo kasi po ay hindi po nagbubukas ang ating katabi, no? Sobrang busy, sobrang busy po sila sa kanilang business. Kaya po, minsan lang po sila nag-o-open. Yung business nila ba na takoyaki. Ayan. So, maswerte po tayo kasi tayo lang po ang nagbubukas. So, ibig sabihin, madudubol po ang ating kita. Yan. Nalaman natin, no, binantayan natin na hindi sila magluto. So, dinamihan ko po ang aking gulay. Ayan, punong-puno po. At saka itong sari-saring gulay. So, itong lauoy po ay maaga po itong niluluto kasi marami pong maghahanap. So, yan po. Bantayan lang po talaga ang ating katabi na mag-close. Kasi yan po, doon po tayo babawi. So now, let's go to our main topic about po sa pera po na naipon ko po, yung 400,000 na katas po ng karinderya. So, walang imposible po basta't nangangarap at samahan niyo po ng dasal, sipag at tiyaga. So, naalala niyo po ba nung nag-start po akong mag-ipon last August 2021? Nung binablog ko ba na nag-iipon po ako, yung sahod ko po sa sarili kong karinderya, yung sahod ko po na 350 a day ay inihulog ko po sa alkansya. So, yung intention po yan para sa sasakyan na Avanza. So, praise God ay at least natupad din more than 3 years, no? Hindi po biro ang mag-ipon, no? Kasi hindi po natin makukuha sa isang taon, dalawang taon, kasi po marami po tayong ginagastusan, no? Like yung mga happenings, no? Like kuryente, renta, yung bayad sa mga tauhan. So, ang sarili ko po ay sinasahuran ko po. So, kapag may sobra po ay dinagdag ko na lang po doon upang madaling makuha ko po ang target na pambili ko po ng sasakyan. So, importante talaga na magsahod ka rin sa inyong sarili. No? Although na ikaw ang may-ari, pero kailangan magsahod ka, sahuran mo ang iyong sarili, no? Labas na yun sa iyong kita, kundi sahod mo yan talaga na iniipon mo, hindi mo galawin, no? Intention po sa isang bagay na gusto nyong makuha, no? Yung pangarap nyo na gusto nyong makuha. So, yun po ang ginawa ko. Intention ko po sa isang bagay na gustong gusto ko po, no? So, So praise God ay natupad naman po, no, sa tulong po ng ating Panginoon. Basta samahan lang po natin ng dasal, sipag at tiyaga, no? At huwag basta-bastang susuko dahil meron talagang mga araw na minsan po ay matumal, no? Minsan po ay matumal at wala tayong kita, minsan po ay bawi lang, ay sana'y maintindihan po natin na ganun po talaga ang negosyo. No, hindi po sa lahat ng bagay ay malaki po ang ating kita. Pero kapag nagkita naman po ay sobra-sobra po at mababawi po natin kaagad. So I'm very thankful po sa aking mga customers po na patuloy pong bumibili po sa aming karinderya. No, patuloy po ang pagtangkilik sa aming karinderya. So shout out po sa lahat ng mga customers po. At sana hindi po kayo magsasawa. Lagi po kayong nandyan. Lagi po kayong nasa aming karinderya kakain. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po na mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.